Gold medal round sa Olympics, Team U S A versus France mga tropa. Sa pagsisimula ng unang quarter, nagpakita agad ng isang monster slam si LeBron James. Hindi naman nagpahuli si Victor Wembanyama na nakagawa agad ng isang three-point shot. Ngunit sumagot naman agad si Devin Booker M G isang three-point. Patuloy nga umiinit ang laro ni Wembanyama na nakakuha ng puntos sa pinta sa kabila ng depensa ni Joel Embiid. Nagkaroon naman ng tensyon sa pagitan ni Durant at ni Ntilikina. Nabutata naman ni LeBron ang tira ni Yabusele nang subukan siyang i-posterized siya nito. Muling nakalamang ang U S A nang makascore si Durant mula sa three-point area. Sa wakas, pinapasok na si Jayson Tatum ni Steve Kerr sa four minutes remaining ng first quarter, matapos na mabangko ito last game laban sa Serbia. Unang puntos nga nito ay nagmula sa fast break. Nakagawa naman si Edwards ng step back three kay Rudy Gobert. Natapos ang unang quarter sa score na twenty to fifteen lamang ang mga Amerikano. Sa pagsisimula ng second quarter, nag-init agad ang France sa tulong ni Wembanyama na mayroon ng seven points sa three out of six na shooting mula sa field. Nakakuha naman ng puntos si Anthony Davis sa isang back-to-back points sa loob ng pinta. Bumalik na si LeBron James at sinukin magdunk kaso bigo ito. Nakapuntos naman uli ito si Wembanyama ng isang layup kaso nakabawi agad si Booker ng isang three points. Nahanap ni Curry si Durant para sa swish. Nagpasigaw si Yabusele ng crowd sa pamamagitan ng thunderous dunk kay James at and one. Nakagawa si Wembanyama ng slam mula sa missed free throw ni Yabusele. Na offensive foul si Holiday, ngunit nakagawa si Holiday ng crucial three-pointer na nagbalik sa ten-point lead ng U S A. Nakakuha ng huling tira ang France na ipinasok ni Wembanyama kay Yabusele para sa reverse layup na nagbawas ng lamang ng U S A sa walong puntos. Sa ikatlong kwarter, pinanatili ng U S A ang solidong lamang laban sa France kahit na may ilang malalakas na pagsubok mula sa French team. Tumama si Kevin Durant ng isang maayos na jumper mula sa itaas ng key at nadagdagan ni Joel Embiid ang kalamangan ng U S A sa pamamagitan ng mga free throw. Nahihirapan ang France sa pag-shoot kung saan hindi tumama sina Cordinier at Wembanyama sa ilang mahahalagang pagkakataon habang sinamantala ng U S A ang mga pagkakataong ito. Tumama si Curry at James ng mga crucial na three-pointer at ang patuloy na dominasyon ni Embiid sa loob ay nakatulong sa U S A na magkaroon ng fourteen point na lamang. Ngunit nagsimulang magbawas ng agwat ang France habang patuloy na umiskor si Wembanyama, kabilang ang isang three-pointer at isang tip-in sa kabila ng panandaliang pagkaabala dahil sa nawalang sapatos. Nag-ambag din si Fournier ng isang three-pointer at isang layup. Ang kwarter ay nagkaroon ng technical foul kay Davis at maraming turnovers mula sa parehong koponan. Ngunit ang depensang pressure at tamang tira ng France ay nagpanatili sa kanila sa malapit na agwat.
Sa pagtatapos ng kwarter, napababa ng France ang lamang sa anim na puntos na may mga kapansin-pansing kontribusyon mula kina Fournier at De Colo, kaya't nagbigay ito ng matinding pag-asa para sa isang kapanapanabik na ikaapat na kwarter. Sa fourth quarter nga mga tropa ay matindi ang naging palitan ng France at U S A. Subalit naghalimaw na nga itong si Stephen Curry mga tropa, night-night nga daw sabi ni Curry, nagtala ng, ng apat na three points ito para lumaki ang lamang ng U S A sa France at makuha ang panalo sa gold medal match kontra sa France.